Mainit pa kasi, dalhin ko sana kayo doon banda sa may tubig ba. Maganda doon, pero takot ako baka may buaya <laughs> doon. Kainin tayo, guys. Makain yung ano natin, di pa naman ako makatakbo. Gusto ko dito magtanaw-tanaw kasi ang daming pelicans. Oh, hindi. Yung egret. Yung egret ba? Marami dito. <clears throat> Dito ko. So, nandito tayo. So, ayun, ang daming ibon. My God. Ayun, nagpuputian sila. Ano dito guys, maaliwalas, tahimik, payapa. Malaki kasi yung area, ayan o, pag naglaro ka dito, ayan. Para siyang hazelnuts. Ito ba, parang hazelnuts ba ang bunga? Ayan o, ito yung pagkain ng squirrel. Di ba? Ano to, corn? Ay, acorn? Parang acorn, no? Ayan o. Tama ba? I'm not sure. Kinakain ng squirrel yan. Ang daming bunga. Oh my God, look at this, come. Pe, may nahanap.